Hello guys, ayan, welcome back to my vlog. Ayan, isang video na ipapamalas ko sa inyo kung saan ay maglalason tayo ng isang fish pond ng ating paglalagyan ng talapia, ano, dahil magbibitaw tayo, ano. Yun nga, nagtataka nga kayo bakit ating lalasonin ang ating fish pond, ano. Ito guys ay wala pa naman itong tilapia, ano. Di bali maglalagay pa lang tayo ng tilapia dito. Kaya kailangan natin na alisin ang mga ligaw na isda dito, ano, gaya ng dalag, hito at yung kasili kung tawagin o higad. Ayan. Ito guys ay mga kumakain ng mga talapia to, ano, lalo kapag maliliit pa lang talapia ang ating ilalagay dito. Ito ay kakainin nila kapag hindi natin sila inalis sa fish pond na to. Ayan, kaya kailangan natin na lasunin. Ayan, dito natin ilalagay, ano. Ayan, ano. Kaya tapusin nyo lang guys ang video ito, ano, para makapag-share naman ako ng konting kaalaman sa pagpipish pan, ano. Ayan. Ito nga guys ang ating gagamitin na susa kung tawagin, ano. Ayan, susa kung tawagin ito sa kanila, susa. Ito isang dalawang bilog lang ating ilalagay, ano. Ayan, para mamatay yung mga isda dito na na nandito sa fish pond na to. Ayan, di bali dalawang piraso lang to na ating binili, ano. Ayan. Ayan guys, ano, ang lalagay natin, dalawang pirasong susa. Ayan, di ba lalagay ko dito guys sa net, ano. Ayan, dito natin to ipapasok para pag binabad natin dito sa tubig, unti-unti siyang natutunaw. Ayan. Ayan, di ba, buhol muna natin yan dyan. Ayan, at tatali natin dito sa baging. Ayan. Ayan. Ay, ilagay na natin, ano guys. Ayan, di ba, sasawsaw lang natin dito sa tubig itong laso na to, ano, para unti-unting matutunaw siya. Kapag ito'y nainom na ng isda, sila ay magsisilabasan kung ano man mayroon dito, ano. Ayan. Lagay natin paikot para kumalat. Kumalat to lahat, ano. Di bali mga ilang weeks bago natin ito lalagyan na ng tilapia, ano, para yung laso na nilagay natin dito sa tubig, hindi na siya contaminated, ano. Dahil kapag nilagay natin agad to, baka mamatay ang mga isda. Ayan.
Dahil dati guys, kaya nilalason natin to dahil noong nakaraan na naglagay tayo na hindi natin nilalis yung mga ligaw na isda dito, ay halos lahat lang naubos yung tilapiyang nilagay natin dito, ano? Halos walang lumaki dahil ang lalaki ng dalag na nandito pala. Kaya ngayon, yan, lalasonin na natin, ano, para mahuli natin sila lahat. Walang matira rito kahit isa na pwedeng kumain sa tilapiyang ating bibitawan dito. Ayan. Di balik ganito lang ginagawa ko guys, ano, kapag ako naglalason ng tilapia, no. Ayan, binababad ko lang yan sa tubig. Unti-unting natutunaw kasi yan. Ayan, yun yung may butas dito. Nilagyan na rin natin sa loob para lumabas man kung mayroon laman tong butas na tong isda. Kasi dyan sila nagtatago, ano, sa ilalim ng putik. Ayan. Antay-antayin natin itong mga ilang minutes. Ito i-effective na to sa mga isda, ano. Ayan. Ayan ano guys, di bali noong nakaraang araw, ito ay ating binawasan ng tubig, ano, yung fish pond ng ating lalasonin, ano, dahil medyo malalim ang tubig dito, ano.
Ba makatakas yung ano.
Ayan. Binawasan natin tong tubig na to bago natin to nilason nung nakaraang araw.
Ay, ayan na ma, oh.
Ito ang ginawa natin, ano.
Eh, dapat meron kang ano.
Ito ay yung paghahanda sa para paglason natin. Medyo konti lang ang tubig para mas mabilis ang effective ng lason na ilalagay natin dito sa fish pond. Ayan. Ayan ano guys, habang inaantay nga natin yung effective ng lason dito sa tubig, ano. Ayan. May nakita na tayong lumabas na isda na bulig, ano. Medyo gumigiwang-giwang na ang kanyang paglangoy. Ito ay nag-i-effective na yung lason nating nilagay dito sa tubig. Nagsisilabasa na sila. Ayan. Meron isang lumangoy na dito, ano. May nakita na tayo. Ayan, kaya guys, mahirap pag maglalagay tayo sa isang dating fish pond na ito kasi ay nakakapasok dito ang mga ibang isda na hindi naman dapat dito, ano, dahil ito ay nangangain ng mga maliliit na talapia kapag tayo magbitaw. Ayun nga guys, medyo mahina na yung isang yon. Lumabas na siya galing sa butas, ano. Ayan, maya maya ay mamamatay na yan. Nakita na tayo, ano, mga nagsisilabasa na sila. Ayan.
Kaya itong fish pond na ito guys ay binawasan natin ng tubig ano, para mabilis ang effective ng lason ng ating ilalagay. Yun nga, nung isang araw ay binawasan natin to ano. Ayan. Ayan, may mga naglalabasan na guys at marami rin tayong nakitang mga ligaw ng isda na nandito sa fish pond. Ayan, nakikita nyo nga yan, no? Isang yan. Medyo malaki yan. Yan ay matakaw yan sa maliliit na talapia kapag ito'y nilagay natin dito. Kaya kailangan natin talagang mawala sila lahat ano. Ayan, kasi sayang ang pagod natin at pag-aalaga kung kakainin lang din nila ano. Ayan. Ayan, unti-unti na sila naglalabasan. Marami na tayong nakita. Mga pumupunta sila sa gilid kapag sila ay nahihilo na. Ayan, may nakita na naman tayo ano. Ayan, isa to. Nakita na to natin ano, kanina yan. Medyo hilong-hilo na yan. Huwag lang natin kasi kakainin yung isdang gantong nilason natin no, dahil ito ay para safe din tayo naman ano, sa ano, dahil baka maapektuhan tayo ano. Itapon lang natin o ibaon ano ang makukuha nating isda. Yun nga, hinang-hina na yung isang yun. Naglalangoy siya, nasa gitna. Yun. Yan guys, ay kanina ay hindi natin nakikita yan sa tubig, pero nagsilabasan sila ngayon. Hindi natin alam na marami palang isda. Naakala natin ay walang isdang ligaw sa fish pond na to. Kasi sila ay nagtatago sa ilalim ng putik o sa mga butas. Yan, kaya nilason natin tong fish pond na to para magsilabasan sila ano. Yan. Yan, mga hilong-hilo na yan. Yan ano guys. Ayan, may nahuli tayo ano guys. Ayan. Kung nagustuhan nyo guys ang ating video, paki-subscribe, in like, and share na lang guys. At pakipindot ang ating notification bell para updated kayo sa ating mga video pang ating gagawin ano, nakapupulutan nyo ng mga idea at kaalaman. Ayan, hanggang dito na lang po ang IPAMALAS TV na nagbibigay ng idea at kaalaman. Bye-bye!